Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka na, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo'y magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement. Ito po ay galing kay Pastor Ram Flores ng Santo Cristo Gospel Church. Diyan po sa Barangay Santo Cristo, Minuyan, San Jose del Monte, Bulacan. Ang Philippine Missionary Fellowship ay magkakaroon ng worship gathering. Ito po ay sa mga nasasakupan ng Manila, Bulacan, and Antipolo areas. Gaganapin po ito sa November twenty-two, dyan po sa P M F Diliman, Quezon City. At ang inyong lingkod po ang kanilang magiging tagapagsalita. Maraming salamat po sa invitation, Pastor Ram Flores. Purihin ang Panginoon. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na Set Free from the Sting of Sin. Narinig mo na ba ang mga pangungusap na ito sa English? Total depravity of man. Sa Tagalog, ganap na makasalanan ang tao. Naniniwala ka ba sa doktrinang ito? Talaga bang ganoon kasama ang tao? Hindi ba mayroon ding mababait na mga tao? Ito ang doktrinang sinikap na ipaliwanag ni Apostol Pablo sa unang bahagi ng kanyang sulat sa mga taga-Roma. Sa Romans chapter one verses eighteen to thirty-two, pinatunayan ni Pablo na ang mga Hentil o mga paganong bansa ay ganap na makasalanan. Sa Romans chapter two verses one to twenty-four, pinatunayan ni Pablo na ang mga Hudyo ay ganap na makasalanan din sa kabila ng kanilang pagkakaroon ng salita ng Diyos. Sa Romans chapter three verse nine, ito ang konklusyon o pangwakas na pangungusap ni Apostol Pablo tungkol sa mga Hudyo at mga Hentil o Griego. Ito ang mababasa natin sa mga talata. Ano ngayon? Tayo bang mga Hudyo ay nakakalamang? Hindi. Kahit na sa anong paraan, sapagkat Amin nang napatunayan na ang lahat ng tao, maging mga Hudyo at mga Griego o Hentil, ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kasalanan. Kaagapay, mula sa ating Biblia ay basahin natin ang uh, Romans chapter three verses ten to eighteen at sikapin nating madama ang bigat at tindi ng problema ng kasalanang naghahari sa buong sangkatauhan. Ang sabi sa Roma Kabanatang tatlo, talatang sampu, walang matuwid, wala kahit isa. Ang talatang ito ay nagpapatunay sa doktrina ng total depravity of man. Ganap na makasalanan ang tao. Anong ibig sabihin ng doktrinang ganap na makasalanan ang tao o total depravity of man? Ang paliwanag ay matatagpuan natin sa isa pang talata, sa Roma Kabanatang tatlo, talatang dalawampu't tatlo, yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa talatang ito ay makikita natin ang kambal na problema ng kasalanan. Una, lahat ay nagkasala. Lahat ay sumuway at lumabag sa mga utos ng Diyos. Pwede nating ilarawan ang problemang ito sa ganitong paraan. Nahulog tayo sa malalim na bangin. Ang problema natin ay papaano tayo makakaahon sa bangin. Ikalawa, lahat ay hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Pwedeng ilarawan natin ang problemang ito sa ganitong paraan. Tayong lahat ay nagsusumikap na makaakyat sa langit, pero lahat ng ating mga hagdan ay pawang maiksi o kapos. Ang problema natin ay papaano tayo makagawa o magkaroon ng hagdan na abot sa langit. Ayon sa Roma, Kabanatang tatlo, talatang dalawampu't tatlo, ito ang ibig sabihin ng total depravity, ganap na makasalanan ng tao. Lahat ay nahulog sa bangin at lahat ng hagdan nila ay hindi makaabot sa langit. Iyan ang kambal na problema ng kasalanan. Ang tanong, paano tayo makakaahon sa bangin at papaano tayo makakaabot sa langit? Pag-aralan nating mabuti ang dalawang problemang ito ng kasalanan. Una, lahat ay nagkasala. Lahat ay sumuway at lumabag sa mga utos ng Diyos. Ang Diyos ay matuwid. God is just. Dahil siya'y matuwid, itinakda niya na ang lahat ng kasalanan, malaki man o maliit, ay dapat parusahan. Bilang matuwid na Diyos, hindi niya palalampasin ang alinmang kasalanan. Ang parusa ay kamatayang walang hanggan o walang hanggang pagkawalay sa Diyos.
Ayon sa pahayag Kabanatang dalawampu't isa talatang walo, ngunit sa mga duwag, sa mga hindi mananampalataya, mga karumal-dumal, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Kaagapay, ito ang listahan ng mga makasalanang ihahagis sa impyerno. Suriin natin ng mainam at paghambingin ang iba't ibang makasalanang binabanggit sa listahang ito. Sa palagay mo, alin sa mga makasalanang nasa listahan ang itinuturing mong pinakamasama sa lahat? Marahil sasabihin mo ang mamamatay tao ang siyang pinakamasama sa mga makasalanan. Alin sa nakalistang makasalanan ang maituturing mong hindi gaanong masama? Malamang sasabihin mo na hindi gaanong masama ang pagsisinungaling. Ngunit ayon sa pahayag, Kabanatang dalawampu't isa talatang walo, saan ihahagis ang mamamatay tao? Sa lawa ng apoy at asupre o impyerno, di ba? Ayon din sa talatang ito, saan din ihahagis ang sinungaling? Sa lawa ng apoy at asupre, sa impyerno din. Walang pagkakaiba ang parusa sa mamamatay tao at sa, sa sinungaling. Walang pagkakaiba ang parusa sa mabigat at magaang kasalanan. Ang parusa ay parehong impyerno. Bakit? Sapagkat ang Diyos ay ganap na matuwid. God is just. Sa mata ng matuwid na Diyos, walang magaan at walang mabigat na kasalanan. Lahat ng kasalanan ay dapat parusahan sa iisang lugar, sa impyerno. Anong ibig sabihin nito? Tayong lahat ay nanganganib na ihagis sa impyerno. Sino sa atin ang hindi nakapagsinungaling kahit minsan? Tingnan natin ang kasalanan ng pagpatay. Natitiyak ko na wala ni isa man siguro sa atin ang nagkasala ng pagpatay. Subalit kaagapay, alam mo ba ang sabi ng Biblia tungkol sa kasalanan ng pagpatay? Ayon sa unang Juan, Kabanatang tatlo, talatang labinlima, ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao at nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay hindi nananatili sa sinumang mamamatay tao. Ano ang ibig sabihin ng Biblia? Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao para makagawa ng salang pagpatay. Hindi natin kailangang humawak ng baril o patalim. Sapat na na napupuot at nagagalit tayo.
Sabi ng Biblia, upang ituring tayo na mamamatay tao. Ngayon, sino sa atin ang hindi napuot sa taong gumawa ng masama sa atin? Hindi ba? Dahil sa galit natin ay naiisip natin ang ganito, mamatay ka na sana. Oo nga't hindi mo siya binaril o sinaksak, pero sa puso mo'y sinumpa mo na siyang mamamatay. Kaagapay, ito ang masamang balita ng Biblia. Tayong lahat ay nalalagay sa malaking panganib. Tayong lahat ay nagsinungaling. Tayong lahat ay napuot laban sa ating kapwa. Dahil dito, tayong lahat ay nanganganib na ihagis sa impyerno. Subalit salamat sa Diyos, may mabuting balita ang Biblia para sa lahat. Ito ang Ebanghelyo ni Kristo. Ibig sabihin ng Ebanghelyo ay mabuting balita. Ano ang mabuting balita ni Kristo? Si Kristo ay nanaog mula sa langit at siya'y bumaba sa bangin na ating kinahulugan sa bangin ng kasalanan. Ang kasalanan ay pagkakautang sa Diyos. Tayo ay nahulog sa bangin ng kasalanan at tayo ay nabaon sa utang ng kasalanan. Ngunit si Kristo ay bumaba sa bangin kung saan tayo naroroon at kinuha niya ang ating kasalanan. Inako niya ang ating pagkakautang at kanyang pinasan sa kanyang sarili ang lahat ng ating kasalanan at dinala niya ang lahat ng ating kasalanan doon sa krus. At doon sa krus, inialay niya ang kanyang sarili bilang handog na kabayaran sa ating kasalanan upang tubusin tayo sa ating pagkakautang sa Diyos. Si Kristo ay walang kasalanan. Tayo ang mga makasalanan. Tayo ang dapat mamatay doon sa krus. Subalit kinuha ni Kristo ang ating lugar, siya'y nagsilbing kapalit natin. At bilang ating kapalit, siya ang namatay para sa ating kasalanan. First Peter chapter three verse eighteen, For Christ also suffered once for sin, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. He was put to death in the body, but made alive in the spirit. Namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan, ngunit hindi siya nanatiling patay. Pagkatapos ng tatlong araw, siya ay nabuhay na muli. At ngayon, siya'y nag-aalok ng kapatawaran para sa lahat ng ating kasalanan. Kung si Kristo ay sasampalatayanan at tatanggapin natin, tayo'y patatawarin sa lahat ng ating kasalanan at tayo'y kanyang aahunin mula sa bangin ng kasalanan.
Subalit may pangalawang problema ang kasalanan. Dahil sa kasalanan, hindi tayo nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kahit makaahon man tayo mula sa bangin, may problema pa rin tayo. Maiksi ang ating hagdan. Papaano tayo makakaakyat sa langit? Para makarating sa langit, ang pamantayan ng Diyos ay sukdulang taas. Matthew chapter five verse forty-eight says, "Be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect." Sa ibang Tagalog, ito ang hinihingi sa atin ng Diyos. Kayo'y maging perpekto, gaya ng inyong Ama sa langit na perpekto. Marahil sasabihin niyo, ano? Ako magiging perpekto katulad ng Diyos na perpekto? Tama ka, Agapay, ayon sa pamantayan ng Diyos, yaon lamang mga sakdal o perpekto, yaon lamang mga perfect ang karapat-dapat na pumasok sa langit. Ito ang ibig sabihin ng maiksing hagdan. Ang lahat ng kabutihan at kabaitan natin ay parang hagdan na ginagamit natin para makaakyat sa langit. Ang iba sa atin ay maiksi ang hagdan. Ang iba sa atin ay mahaba ang hagdan. Ang iba sa atin ay medyo mabait, ang iba sa atin ay mas mabait, at ang ilan sa atin ay mukhang pinakamabait. Subalit kaagapay, kahit gaano man tayo kabait, ang pinakamabait sa atin ay kapos pa rin at kulang pa rin sa pagiging perpekto. Ang hinihingi ng Diyos sa atin ay maging siyento porsyentong perpekto. Marahil ang ilan sa atin ay twenty-five percent mabait. Ang ilan naman ay fifty percent na mabait. Ang ilan naman ay seventy-five percent na mabait. At marahil may mga mangilan-ilan sa atin na ninety-five percent mabait. Ngunit ang tinatanggap sa langit ay yaong one hundred percent na mabait. At sino sa atin ay makapagsasabi na tayo ay one hundred percent mabait o one hundred percent perpekto? Ito ang nakalulungkot sa masamang balita para sa lahat. Tungkol sa ating kabaitan, the Bible said in Isaiah chapter sixty-four verse six, "All of us have become like one who is unclean, and all our righteousness acts are like filthy rags. We all shrivel up like leaf, and like the wind our sins sweep us away." Ang Diyos ay banal, kaagapay. Sa mata ng banal na Diyos, ang ating kabaitan at katuwiran ay tinuturing na maruming basahan lamang. Ecclesiastes chapter seven verse twenty, "Indeed, there's no one on earth is righteous, no one who does what is right and never sins."
Sa mata ng banal na Diyos, ang pinakamabait na tao ay nakagagawa pa rin ng kahit isang kasalanan at pagkakamali. James two ten, For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Sa pamantayan ng banal na Diyos, ang paglabag sa isang kautusan ay tinuturing na paglabag sa buong kautusan. Ito ang masamang balita. Walang sino man sa atin ang perpekto. Dahil dito, walang sino man sa atin ang karapat-dapat na pumasok sa langit. Paano natin malulutas ang problema ng maiksing hagdan? Kaagapay, pakinggan mo ito. May magandang balitang dulot ang Ebanghelyo ni Kristo. Siya'y bumaba sa lupa mula sa langit, hindi lamang upang mamatay sa krus. Siya ay bumaba sa lupa upang ipamuhay niya ang perpektong buhay bilang tao sa ibabaw ng lupa. Noong si Kristo ay nasa lupa, hindi siya gumawa ng kahit anumang kasalanan. Hebrews chapter four verse fifteen, For we do not have a high priest who is unable to empathize with our weaknesses, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet he did not sin. Nung nasa ibabaw ng lupa si Kristo, siya'y tinukso sa lahat ng mga paraan. Lahat ng tukso ay dinanas niya, subalit kahit anong tukso ang ginamit ni Satanas laban kay Kristo, hindi siya kailanman napadala sa tukso. Siya'y nagtagumpay sa lahat ng tukso at hindi kailanman gumawa ng anumang kasalanan. Unang Pedro Kabanatang dalawa, talatang dalawampu't dalawa, siya'y hindi nagkasala at walang natagpuang pandaraya sa kanyang bibig. Kaagapay, si Kristo ay namuhay bilang perpektong tao sa ibabaw ng lupa. Ito ang magandang balita para sa atin. Bakit? Si Kristo ngayon ay ang ating daan. Ang ating hagdan patungo sa langit, wika ni Kristo, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Juan, Kabanatang labing-apat, talatang anim. May kambal na problema ang kasalanan. Una, tayo ay nagkasala at nahulog sa bangin ng kasalanan at nabaon sa pagkakautang sa kasalanan. Pangalawa, tayo ay hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Walang sino mang perpekto sa atin.
Lahat ng ating kabaitan ay pawang maiiksing hagdan na hindi makaabot sa langit. Yan ang masamang balita. Subalit kaagapay, may kambal ding magandang balita ang Ebanghelyo. Una, binayaran ni Kristo sa krus ang lahat nating pagkakautang sa kasalanan. Sa ganitong paraan, nilutas ni Kristo ang unang problema ng kasalanan. Pangalawa, namuhay si Kristo bilang perpektong tao sa ibabaw ng lupa at ang kanyang perpektong kabaitan at katwiran ay parang puting damit ng kabanalan na ipinagkakaloob niya sa atin upang magsilbing damit natin sa harapan ng banal na Diyos. Sa ganitong paraan, nilutas ni Kristo ang pangalawang problema ng kasalanan. Inalis ni Kristo ang ating damit na maruming basahan at ibinalabal sa atin ang kanyang perpektong kabanalan. Ito ang doktrina na kung tawagin sa English ay justification, sa Tagalog, pag-aaring ganap. Romans chapter three verses twenty-one to twenty-six, But now, apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. There is no difference between Jew and Gentile. For all have sinned and fall short of the glory of God, and all are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus. God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of His blood to be received by faith. He did this to demonstrate His righteousness because in His forbearance, He had left the sins committed beforehand unpunished. He did it to demonstrate His righteousness at the present time, so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. Dalawang bagay ang kaloob ng Diyos, kaagapay. Justification. Una, kapag sumampalataya ka kay Kristo, patatawarin ang lahat mong kasalanan dahil ito'y binayaran ni Kristo sa krus sa kanyang kamatayan. Sa pag-aaring ganap or justification, patatawarin at kalilimutan na ng Diyos ang lahat ng kasalanan mo. Pangalawa, kapag sumampalataya ka kay Kristo, tatanggapin kang lubos, one hundred Percent accepted ng Diyos alang-alang sa perpektong kabanalan ni Kristo. Sa pag-aaring ganap or justification, itinuturing ka ng Diyos na perpekto sa kanyang paningin dahil sa puting damit ng perpektong kabanalan ni Kristo na nakabalot sa iyo. Ang dalawang kaloob ng justification ay ibibigay sa iyo na walang bayad na kaloob ng biyaya. Free gift of grace. Kung iyong sasampalatayanan si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang ibig sabihin ng kaligtasang walang bayad sa pamamagitan ng biyaya na tinatanggap natin sa pananampalataya. Ang kapatawaran ng kasalanan ay binayaran ni Kristo at ibinigay sa atin ng walang bayad. Ang pagpasok sa langit ay tinamo ni Kristo para sa atin sa pamamagitan ng kanyang perpektong buhay. Ephesians two, eight and nine. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Titus chapter three verse five, He saved us not because of righteous things we had done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Sa susunod na aralin ay bibigyan natin ng higit na paliwanag ang justification o pag-aaring ganap. Oo, may kambal na masamang balita ang kasalanan. Una, ang lahat ay nagkasala. Pangalawa, at ang lahat ay hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Subalit may magandang balita na magbibigay ng kalutasan sa masamang balita, ang mabuting balita ng Ebanghelyo ni Kristo. Namatay si Kristo para sa lahat nating mga makasalanan at siya'y nabuhay na muli bilang tanging daan patungo sa Diyos. Ang Diyos ay may kaloob na walang bayad para sa iyo, kaagapay. Kapatawaran ng kasalanan at buhay na walang hanggan sa piling niya sa langit. Ano ang dapat mong gawin? Ginawa na ni Kristo ang lahat ng dapat gawin. Kailangan na lang ay sumampalataya ka at tanggapin si Kristo bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Si Kristo ay kumakatok sa pintuan ng iyong puso ngayon. Handa ka bang pagbuksan siya at tanggapin ngayon? Amen? Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito at muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z E S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.